Hello guys! Tutorial muna po ulit tayo. Ngayon naman po is tuturuan ko po kayo kung paano nyo po malalaman kung sino po yung nag-a-attempt na magbukas po ng inyong cellphone for security reason na rin po kayo natin. Of course, dapat po is naka-lock po yung screen natin. Okay? So, punta po tayo sa Play Store and i-download lang po natin ang Crook Catcher. Ito po. Okay, so pagka-download po natin yan, i-open lang po natin. And may magpe-play lang po dyan na video. Okay, so skip lang po natin yan. Ito po ay libre, kaya po maganda. Okay, so ang maganda po dito ay is i-activate nyo lang po yan. Ito po ay connected sa mga email address natin yan. And meron po itong mga bayad kung i-activate nyo po yung kunyari gusto nyo magkaroon ng alarm pag po binuksan. So, tayo po ay dito na lang muna sa alert notification, email, i-on po natin, and device on. Okay? And ang maganda po dito, kapag po may nag-attempt sa atin, dito po natin yan makikita. Okay? Naka-record po yan. Kagaya po nito. Yan, ipina-attempt ko po dun sa kaibigan ko, o, diba? And magno-notify po yan sa ating email address na naka-connect po sa cellphone natin. Dito po sa aking Gmail, nang-notify po siya. Ito po siya, oh. Yun. Siya po ang nag-attempt. Oh, diba? Yung time and date, nandito po yan. Okay? So guys, hoping na may natutunan po tayo sa aking tutorial for today. So bye!